Hi guys, mura ko kuan diri, mura ko og gidumog ang buhok. Sila mama akong kauban. Na ako diri sa school karon guys kay magbrigada ko Domingo. Domingo kaayo magbrigada. Hi Leng, good morning. Haman ang kuan Leng.
Ah.
Ah, uh, akong assistant oh si Ashley, Ashley the Great. Kay daghan kay happenings atong mga niaging mga semana, mga adlaw. Wa ko ka brigada diri sa akong room. Kagahapon manhon ta ko kay last day sa brigada. Sus, kay kuan man ni Troy, follow up check up.
Di ba balikan pa nako ng floor wax?
Ha, mag-floor wax pa ka?
Balikan pa.
Ah, ara akong room oh. Limpyo na kay gilimpyohan man is papa ni Ashley. Ga-arrange na lang ko diri ron. Hmm, mao ko gidumog eh. Arrange ko sa akong lamisa ug sa mga bangko. Pila na kabuk bangko Leng? Paihap daw Leng. Ah, may gani kay nakapa pintura ko atong mga niagi. Nagsuhol ako sa papa ni Ashley. Ay wala ah, pati jud ning uya sa akong room.
eleven. Apil na yung tulo. eleven pa.
Full force mi diri guys, full force.
Tapay ko sobra ano?
Ah. <laughs>
Saan mo ko ka? Sige, tao din. Testing sa nako. Bisa ko buka sa igo sa babaw.
Pa? Dugo kang C R.
Apila na akong gawa.
Ah, Teresa po iyang family.
Ano yung gianay oh? Labay na gurni oh.
Ah, dara ah. Full force ang Mabini, Mabini area. Di sa kada kuya. <laughs> Ang isa oh.
Nanay mga kinder, ilang kinder na.
<laughs> Advance mga kinder. May pa si Ashley oh. Si mama. Ako, batang taog, mga kagamitang pandagat. Hmm. Ready na, ready na. Aha, aha. Ah!
Kung masig na mga reject lang, manghatag sila di. Pwede ra tayo. So, di pa sila manghatag.
Ay, brigid ya?
Ano ni?
Hapit na, hapit na.
Ang relo oh, mabilin oh.
Hmm.
Kana din, hintos na din.
Hmm, tagbog kuskus si Papa ano. Gre.
Pwede din, ano, pwede sa naman Gamay na.
Hmm. Tagbog kuskus Papa akong gibaktas-baktasan. Hmm.
Kanin yan, kikita kami niya di ay.
Tres.
Yan nga, kay Mama na.
Yay! It's done! Ah. Hmm, nanay mga bangko gagmatiting. Minta na di makulangan. Hmm. Plaster na dito, nanay kortina. Yan. Hmm.
Dinhi na lang, oh.
Kana, mga gamit na namo na dalaw na mo na pag-uli ron. Kana, dalaon po na namo pag-uli ron. <laughs> Hindi ka. Ah, so ready na ko for tomorrow? Charot. Bye guys.